Nagkulay itim ang dugo. Nakita ko nang nangyari ito noon. Hindi ito sintomas ng sakit ng tao.
Larka, nagbago ang kulay ng aking dugo. Namula sa pagkaubo ko. Ngayon ako nakakita ng ganito. Anong nangyari sa akin?
Tiyak na nanggaling yan sa iyong ininom o kinain.
Yan ay tanda ng lason ng ugat ng daldalit. Hindi pangkaraniwan sakit yan, Larka. Iigting ang pinsala sa buong katawan sa sandaling malagas sa mga balahibo hanggang sa ikamatay ng sinumang nalason.
Anak ko.
Huwag naman sana ito yung sakit na yun.
Nay!
Oo.
Tuyo na po yung mga damit.
Sige, lagay mo rito, tutupi ko na.
Ito po. Nay? Di ba dito po kayo umuubo? Bakit ganito po ang mantsa? Ah,